Ex-boyfriend na nangungulit para makipagbalikan sa'yo. Eh kasama dyan ang ex-girlfriend. Alamin ang <laughs> posibleng kaparusahan sa report na ito. Alamin kung bawal o hindi. Dahil kung di mo alam to, kaso ang kakaharapin mo sa NBI. Nako, bawal ito!
Nangungulit na ex-boyfriend para makipagbalikan sa'yo? Nako! Bawal ito! Mahirap nga namang bitawan ang isang relasyon, lalo na kung marami na kayong pinagsamahan. Ngunit paano kung hindi pala kayo ang para sa isa't isa, pero patuloy kang kinukulit ng ex-boyfriend mo para makipagbalikan ka? Nako, alam mo bang labag sa batas yan? Alinsunod sa Republic Act No. 9262 o Violence Against Women and Children Act. Mariing ipinagbabawal ang anumang klase ng panghaharas o pang-aabuso sa mga kababaihan. Protektado ng batas na ito ang sino mang nasa relasyon at sakop din nito ang anumang emosyonal, pisikal at pang-ekonomiyang pang-aabuso. Ang sino mang lumabag sa VAWC Law ay maaaring mabilanggo mula 6 na buwan hanggang isang taon at magmulta ng 50,000 piso hanggang 500,000 piso. Kaya sa mga lalaking hiniwalayan ng kanilang nobya, huwag nang ipilit kung wala ng pag-asa. Makipag-usap ng maayos at ang kanyang desisyon ay irespeto para hindi ka masabihan ng, "Nako, bawal ito."
Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations DWIZ 882, DWIZ News FM Regional, Home Radio 97.9, DWIZ News TV at Aliw Channel 23 Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.